Bala po, kumusta na po kayo lahat na po yan. Bala episode na ito na po. Mag-a-apply po tayo ng chicken manure. Oh, gawa ho ng dumating na nga yung ating pataba. Ay ito na. Mag-a-apply na po tayo. Makakasama po natin si Kuya Willie yun sa dulo. Kumbaga ito, nanghihingi na rin talaga ng pataba. Pero ano po naman, kumbaga, ang naging pataba pa lang po natin dito, nung wala pa pong chicken manure ay abono. Gawa po ng standby pa rin yung pag-order nun eh. Ay sabi ko, kukulang sa para bang lalaspog, sasala sa pataba. Ay kaya sabi ko, commercial fertilizer muna ating inilagay. Oh, bago yun. Ngayon naman, bubugbugin na natin ito sa ano, sa chicken manure po. Yan, ganda rin po ngayon ang sitwasyon dito. Oh. Yun po, si Kuya Willie. Oh. Yan oh. Kuya Willie, kung buhatin na dito. Bubuhatin na. Mag-aano man na. Ha? Pwede. Ah. Ay ikaw, wala. Dini mo na po ba iiwanan, dini? Ay, kakunin ko aking timba. Mag-aano man na yan, oh. Meron pagkadasik sa bigat ay.
Basa ay.
Ay, oh, yung kaya lang. Yan na po, ating chicken manure. Ilagay mo lang dyan, ako'y kukuhanin ko po aking panglalagyan ng pataba. Baka papasukan ko na rin ng tubig. Yan, oh. Aring mais, lalagyan na rin. Talagang kailangan ng halaman po natin ng pataba ay. <clears throat> Yan, ang ganda po, pulverize. Pulverize. Tama-tama po sa garden.
Yan po, si Kawili. Oh. Amin pong pinagdalawahan na yung pag-apply ng pataba. Gawa ho ng marami po, halos lahat po ng halaman namin dito amin lalagyan.
Tataba na ito, gaganda.
Gaganda na, ano ho. Lumis na may asa sa abono ay.
Yan itong bagay.
Ah.
Ito talaga ang bagay.
Oo. Pag pumaperte-perte ng lupa na yan, ano ho. Kamote, pinakadamo, ano. Ganda, panalo. Medyo inaano na rin ho namin yung mga damo. Oh. Naalis na.
Okay. Dapat pala dito ka sa kabilang side tumayo, Kawili. Magagalbukan ka. Paglalagay mo para hindi salungat sa hangin. Ayos lang po. <laughs> Yeah. Tapos po ating aanohan na ito. Kasunod po nito, apply naman ng apply tayo ng foliar at saka pesticide po para kondisyon ng kanilang ano katawan. Kamuti pa eh. Nasa na yun? Ugat lang. Panalo to.
So,
Sunong. Parang bigas ba? Baka po ito mabigat, dapat magaan lang. Oo, ano. Aba, ay, teka, teka, diba? Mabigat pa man din pala.
lahat. Eh, hindi naman
<laughs> Yan na po, diretso na dun. Bali, nakailang sako na rin po pala ang amin isabog. 1, 2, 3. Meron daw isa, 4, palima. Ito po na may nasabugan na rin natin. No? Yan, areho kaninang panimula ay. Ito ho. May ano na po yan, no? Chicken manure. Isang hangin niya.
hindi madaya yung
Ha?
ito, hindi madaya.
Yung ipot.
Sisi.
Sinsin ano?
Hindi ka tulad ng ganyan.
Nahupyak.
Oo. Tagtalingkot na nakakalahati.
Maganda silid ano.
Hindi talaga layo.
Balik yan. Ay, doon sa kabila ata ko. Ay, gawan ba yung kaputulan?
Hindi, diretso.
Ayun, yung kabila mo. Yun na, yung iyong tayo ah. <laughs>
Hindi ko nga pala nasundan.
Hindi pa, sadsad bakit? Sadsad ko na. Maganda po ang pagkakasinako ng chicken manure. Gawa ng dasik po ba? Panalo. Salamat po doon sa nag-ano sa atin. Nag-deliver.
Ah, damayad sa kay Kuya Pini, oh. Ang dami pong ibon. Nangangain ng palay. Sa kabila, hinog na yung kanila eh. Nais kong ipakilala kung sino ka man talaga. Pinay, ikaw ay Pinay. Ipakita kung ano kaya mo. Iba't ibang ipagmalaki mong Pinay ka, Pinoy tayo. Laking kamote oh. Meron pa rin. Nakakaispat po tayo ng kamote. Oh. Nalubo. Aring nga isang laki oh. Oh. Bahala na kung ulan mamayang gabi ano.
Ulan niya, kaunti.
Paratang ko na kaya. Pwede rin ano. Paparatnan po natin. Para po mabasa yung ano, yung in-apply natin pataba. Sinasarado lang po naman natin ari. Oh. Yan, naaga sa tubig.
Bakit ang sabi mo'y binata ka? Walang sabit at malaya ka. Yun pala na may pananagutan na. Na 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 mo'y binoto ko. Na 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 na. Atin pong pupulakang maigi. Tuloy na po natin tayo dun. Papalaksin lang po natin yung parating. Kailan ko din muna. Pusi Kawili. Dami pa ng kamote. Oh. Sisinupin natin lahat yan. Maya balikan natin yan.
Ano tatanim mo yan?
Ha?
Ano tatanim mo?
Pichay mustasa po. Kuya Johnny. Johnny One. Si Kuya Johnny. Bubuksan po natin yung patubig. Oh. Oh. Yan, diretso na po yan. Yun, oh. Dating gawi po ulit. Paparo na po yan, oh.
Para po mabasa. At bukas po, didiligin natin. Yung ibabaw po naman natin babasain ng basang-basa. Yan, oh. Ito na po yung ating patubig, oh. Ang lakas na po ng agas. Yan, oh. Hanggang doon na sa dulo. Tapos update ko na rin po kayo dito sa mais. Yan, oh. Makakapag-apply na rin nga ho tayo ng ano at oh. Spray na. Oh. Mag-a-apply po tayo ng pesticide, oh. Siguro pre-baton pagka ano. Na nagbubutasin po ba ang dahon? Yun, oh. Kakauhod agad. Sayang naman. Yan na rin po update sa ating mais, oh. Lalaki na. Sandang kala na mahigit. Oh. Yan na ho yung tubig, oh. Dire-diretso na. Susugin lang natin na rin. Yan po yung ibang mais, oh. Ito po yung tambak ng ano ng kamote. Yan, siningit lang ho natin sa gilid yan, oh. Lalaki na ng iba, oh. Yun, oh. Para po wala pating mabakante ba na space. Kaya yung mga damo nito dito ang lagay, yung damo noon dito ang lagay. Di ano po, mais ang ating inilagay. Di yan. Oh. Tapos po ngayon ating babasain ay yung mismong ano, plat. Para po yung mga chicken manure na nakalagay ay anong tawag dun? Para po mabasa. Para po umepektive agad.
Yan ang gara, kawilay, pagdabasa. Oo nga. Talabagad na rin ano. Ah, 3 araw aray. Yan po, lahat po ating babasain. Oh. Yan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama, pagpataba. Tapos ay update po sa ating mais yan. Oh. Babasahin po natin lahat yan. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.